May mga nagsasabi na ang soul o kaluluwa ng katawan ay hindi naglalaho. Patuloy lamang itong mag-exist ng walang hanggan kung saan ay paikot-ikot lamang ito sa iba't ibang laman tulad ng hayop, halaman, insekto at maging sa mga tao. Ang Hinduism, Sikhism, Jainism at Buddhism ay ang mga relihiyon na naniniwala dito sa konsepto ng reincarnation. Ang reincarnation ay isang paniniwala sa muling pagsilang sa panibagong katawan. Nangangahulugan ng salitang ito sa Latin na entering the flesh again. Ang ilang batikan sa kasaysayan kabilang na sila Pythagoras, Plato, Socrates, Aristotle at Zeno ng Citium ay naniniwala rin dito. Pinag-aralan ng isang psychiatrist na si Doctor Ian Stevenson mula sa University of Virginia ang humigit kumulang two thousand five hundred children na karaniwan ay nasa edad dalawa hanggang limang taong gulang na di umano'y sinasabing naaalala nila ang mga nangyari sa nakaraan nilang buhay. Ayon kay Stevenson sa kanyang akda na Birthmarks and Birth Defects Corresponding to Wounds on Deceased Person, ang mga batang nakitain ng marka at depekto sa katawan ay pinaniniwalaan na posibleng epekto sa nakaraan nilang buhay. Pero totoo nga ba ang mga bagay na ito? May mga skeptics na nagmungkahi kaugnay sa paraan na ginamit ni Stevenson kung saan hindi patas ang kanyang investigasyon, bagkus ito ay isang confirmation bias at tila pinipili lamang kung alin ang pinagkukuhanan ng impormasyon para umayon sa sariling paniniwala. Ayon sa philosopher na si C T K Chari ng Madras Christian College, ang mga batang nakaalala ng kanilang past life ay katumbas ng imaginary playmate. Ito yung mga batang parang may kalaro pero wala naman. Ayon sa mga eksperto, ang mga bagay na ito ay pwedeng maipaliwanag sa pamamagitan ng mga psychological factors katulad ng cryptomnesia, confabulation, mental delusion, false memory at hallucination, kung saan ang mga mental illusion lamang bunga ng brain functions ng karaniwan ay likas na nararanasan ng mga tao kumpara sa mga matatanda. Ayon sa mga siyentipiko, ang birthmarks na nakikita ni- natin sa ba- balat ay sanhi lamang ng ating overgrowth na vessels, melanocytes, smooth muscles, fat, fibroblasts o keratinocytes na mula sa mga abnormal development ng sanggol. Samantala, ang birth defects ay maaaring sanhi ng genetics, mga medication, chemicals at mga body infections habang nagbubuntis ang ina ng sanggol. May tinatawag ng deja vu. Ito nga ba ay ebidensya rin ng reincarnation? Ang deja vu ay isang brain illusion at hindi ebidensya ng reincarnation. Ayon sa mga eksperto, ang deja vu ay resulta ng paramnesia, isang memory disorder na nakabase sa mental delusion o confabulation, kung saan ay nagkakaroon ng confusion sa facts at fantasies. Para sa dagdag kaalaman, ito si Carol Tirao, nagbabalita ng tapat, naglilingkod ng sapat.